Thank you very much.
Talk or dare. Okay, walang pilitan to. Kasiyahan lamang. May katanungan kami. If you want to talk, talk. If you don't, dare. Pau, ikaw muna.
Okay.
Ang katanungan, pero ang dare ni Paolo ay iiyak ng tunay habang kumakanta ng theme song ng Bubble Gang. The question,
<laughs> Parang, parang
Ang ganda nun.
oo.
gusto,
Pwede bang gawin mo pareho?
Okay, the question is, dahil ito'y napapag-usapan, tanong ng bayan, kayo na ba ni Arra San Agustin?
hindi rin.
Dali lamang, dali lamang, may sunod yan. Kama, kayo pa ba ni Yen?
Okay.
Will you talk or will you dare?
Oh, talk, talk.
Talk! Okay.
Para matapos na.
Ano ang kasagutan, Pao?
Yes, kami pa ni Yen. And uh, alam mo yung kumakalat sa amin ni Ara, it's, it's an edited video of a portion in Eat Bulaga. And it was maliciously edited. Uh, it's a love, parang skit triangle ni Ara, ako, at saka si Candy, played by Betong. And they just keep on posting the, the Ara side of it.
Okay. So yun ang pinanggalingan, kayo pa rin ni Yen.
Yes. Yes.
Klaro. Charice. So pinag-uusapan natin, Betong, E A, Buboy, Kokoy. Naalala ko tuloy yung Koy, Koy!
Noy, Noy, buboy, boy.
<laughs> Toy, Toy. Okay. Kung meron kang tatanggalin sa kanilang apat, sino? You can either talk or dare. If you want to talk, talk. If you don't dare, ang dare, may polvoron na napakasarap habang nagsasabing walang himala at gumigiling.
Oo. Okay.
Uh, Charice, is it talk or dare?
Alam mo, gusto ko sana mag-talk, pero favorite ko kasi ang pulburon. Kaya I will do the dare.
Ah, okay. At wala ka pa. So, nandyan na ang polvoron. Ah,
That, total, gusto mo yung polvoron, habang sinasagot mo yung tanong
uh, oo.
<laughs> Alam mo,
ni Tito Boy, kumain ka.
Oo, ayan.
<laughs> Hindi, joke lang.
Okay. So, dito tayo, Charice. Uh, okay.
thank you. Tatlo, tatlo ba?
Uh, ilan ba?
Tatlo daw eh.
Oo, tatlo. Okay.
Ah, tatlo talaga?
Ginawa ko na to sa sketch natin, naalala mo?
Ah, talaga ba?
Oo nga.
Yung pinapatahimik mo ako, tapos
Sabi nila.
Ah, oo.
inubuan mo ako ng maraming pulburon.
Okay. Walang himala, giling, yon ang uh, gagawin ni Charice. Go!
Walang himala! Ang himala ay nagpapupo ng tao! Nagpapupo natin lahat! Tayo ang gumagawa ng himala! Walang himala!
Eh, gusto mo yung, eh, yung hab,